Mapalad, ha? Ang mga mapagpakumbaba, hindi nagmamalaki, walang maipagmamalaki, ha? Kundi ang kanyang kahinaan. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, hindi ang sariling kalooban. Ang mga mahabagin, yung naramdaman, naranasan ang hirap ng kanyang kapwa. May mali sa puso, walang vested interest, walang pansariling uh, hangarin, kundi tupdin ang kalooban ng Diyos. Ha? Mapalad yung walang ginagawa kundi magkasun, pagkasunduin ng kanyang kapwa at hindi dahilan ng pag-aaway. Mapalad yung mga pinag sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ha? Anong sabi rito yung mapalad? Anong mapalad? Ibig sabihin, maligaya. Ha? Maligaya kahit walang pera. Pangyarihan. Maligaya kahit ha, hindi sikat. Maligaya kahit gumagawa ng mabuti pero wala sa kanya ang credit. Walang hindi nakikita ng tao. Maligaya kahit sinusuntok na siya, sinasampal at sinisiraan. Bakit maligaya? Dahil alam niya na sa kabila ng lahat, mahal siya ng Diyos. Yun ang kanyang sinasandigan, sinasaligan. Kaya naging mga banal, hindi dahil ekstraordinaryo, kundi dahil nakita ang kanyang pagkabulok. Nakita ang kanyang pagkaabang. At sa kanyang pagkaabang, nakita niya ang kadakilaan ng Diyos sapagkat siya ay nabigyan, sapagkat siya ay pinatawad, minahal. Hindi karapat-dapat mahalin, pero minahal. Wow! Ito ang nagpabago, ito, ito ang nagpaging santo sa mga santo. Mga kapatid, tayo rin na magiging santo, hindi canonized. No? Alam niyo ba, nung bago pa ng Kristyanismo, eh, lahat ng binyagan ang tawag ay santo. Community of the Saints, Community of the Saints. No? Makikita natin yan sa banal na kasulatan. The Saints, pag sinabing Saints, wala pang canonized saints noon. Kasi pag binanyagan ka na, kabilang ka sa mga saints. Kasi bago ka mabinyagan, ha, tatlong taon o apat na taong paghubog. At pwede ka pang hindi pumasa. At ma-delay pa ang iyong pagbinyag. No? O kaya ay uh, hindi ka na makatuloy. No? Ha? Talagang i-screen yan. No? Kaya pag ikay nabinyagan, wow! Ha? Ibig sabihin talagang ha? Kabilang ka na sa mga banal. No? Nakita mo na ang biyaya ng Diyos. Nakita na ang tanda ng pananampalataya sa iyo. No? No? Nakita na ang tanda ng pananampalataya na kaya mo nang mahalin ang iyong tao. Nakikita na ako'y sumasampalataya.
Inyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran.
Salamat sa Diyos.
Palakpakan natin ang Panginoon.